Dyan. Ayan guys, magandang hapon. Yan, share ko lang po pala sa inyo yung mag-unboxing po tayo nitong na-order ko po from Temu. Try po natin kung maganda po yung tripod po na order natin. No? Share ko po sa inyo kung ano po yung laman nitong ating parcel from Temu. So let's go guys, samahan niyo ko. Yun, buksan natin guys. Tingnan natin kung sana maganda, sana legit yung ano, no, yung legit sana yung ano niya, yung laman nito. Yan. From Temu siya guys. Diba bago to, diba? Kasi dati nag-order lang ako, ano lang, Lazada and Shopee. Pero ngayon may Temu na siya guys. So ayan. Tingnan na natin. Ayan, bago siyang stabilizer ni Kamemeng. Aw, tripod pala. So eto siya guys yung itsura niya, no. Ayan. Dali lang pala guys. Ayan. Sana legit siya, no? Kasi makakatulong talaga to sa mga sa pagbablog ko. Ay, baliktad siya guys. Baliktad siya. Ayan. Kung ano ka, video creator, vlogger, or nagbabalak mag-vlog, para sa ang video na to guys. So, ayan, samahan nyo kung tingnan natin ito. Oh, ano to? Ah, yung hand, parang ano siya, handle siya guys. Handle siya, no? Tripod na in-order natin. Oh, mabigat siya guys. Ay, mabigat siya guys, oh. Wow, charan! Ang ganda! Mabigat siya guys. Mukhang matibay, no? Hindi katulad nung isang, ano ko, tripod ko na magaan lang talaga siya. So, yun, wow! At may mga pindutan siya guys. Oh, look, oh. May mga pindutan siya guys. Madaming pindutan. No? So, parang remote na talaga siya. So, yun. Tingnan natin sa manual. Sigurado may manual naman to. Ayan yung manual. Titingnan natin kung paano ba siya gamitin from Temu. Bali pala guys, ang price nito, regular price niya ay 2,300. So, new user ako ng Temu, nakakuha ko ng coupon ng 500. Kaya, bale yung binayaran lang natin dito guys ay 1,800. 1,800 lang yung binayaran natin. Pag nabayaran natin, nagkalas po tayo dito ng 500. So, yun. And free shipping din po kasi new user po tayo ng Temu. Ay, may manual siya guys. O, dito natin susundan kung paano gamitin. O, may manual siya guys. Ayan. Parang Chinese. Dito natin sa kabila. Ayan. <laughs> Oh, ayan. Susundan natin dito guys yung ano niya. Madaming ano, oh, madaming pindutan din. Ayan. Oh, ayan. Try natin guys sundan to, no, para makita natin yung shot na ano. Kung maganda ba talaga yung shot. Kasi guys, ano na siya? Automatic, ano na siya guys, stabilizer na siya. Kaya kahit nasa biyahe tayo, maganda itong gamitin kasi may stabilizer na siya. So, yun guys. Mabigat siya, oh, mabigat. So, cut mo muna guys. Nakikita nyo, may sign siya, oh. Di ba, may sign ng camera. So, dapat pala, paglagay natin nung cellphone natin, dapat doon, papunta doon kasi doon yung turo ng, ano na, ng guide niya. So, ganito lang guys. Oh. Tapos, make sure na nakaano siya, nakagitna yung cellphone natin. So, yun. Tapos, ayan guys, binasa natin yung manual nito, no. Kailangan pala tayo guys mag-download ng apps na to. Yan, ay i-scan natin siya, Gimbal Show, para mai-connect natin yung ating tripod dito sa ating cellphone, no. Ayan, yan, nakikita nyo guys, may ano siya, may parang barcode siya, no? May link na kailangan natin pasukan. So, yun guys, i-search natin dito sa cellphone natin yung Yung ano niya. Gimbal show niya. Punta tayong Play Store. Siyempre guys, punta tayong Play Store. Ano natin, search natin yung gimbal show. Ayan na siya, lumabas na siya guys. Ito na siya. Yan. Update lang natin siya guys. Kasi dinownload na natin siya ngayon. So, in-update lang natin. Kailangan natin pumasok sa apps na yan para ma-connect natin yung ating tripod. So, sa next video ko guys, papakita ko po sa inyo kung kailangan po muna natin i-master gamitin to. I-share ko din po sa inyo kung paano ko po ba gagamitin ang ano nito. Kasi madami po talaga siyang pindutan guys. Look, oh. Madami po siyang mga pindutan na yan. At may ano din po siya, may count din po siya kung paano po ano ang bawat pindot dyan. So, kailangan po natin pag-aralan na mabuti ito manual. Pero sa tingin ko po, mabilis lang naman po siyang sundan. So, yun guys. Ayan. Salamat po sa pagsama po sa akin sa pag-unboxing ng ating bagong tripod po from Temu, no? Sana po nagustuhan nyo yung video. Pakiabangan po yung susunod ko pong update para po sa sunod na video ng ating vlog ngayon. Thank you for watching guys. Bye!